Hi guys! Welcome back to my channel. Ito naman, ang cute na naman ng Galanza Sisters kasi nga isang team lang sila sa Team Creamline. Ayan, makikita natin na medyo napaka-supportive na talaga ni Jema Galanza sa kanyang kapatid na si Mafe Galanza. Medyo kinakabahan nito si Maring Jema, pero ayan, tiwala lang, ang galing din ng kanyang kapatid. Kasi kanino pa ba magmamana kundi kay Jema Galanza. Ayan, ipinasok si Mafe, as in talagang napaka-supportive at talaga ng ate Jema niya sa kanya. Swerte nilang dalawa, isang team na sila at syempre Cool Smasher yan. Iba talaga ang Team Creamline lalo na sa kanilang training. So abangan natin ang more pa na pakitang gilas nitong si Mafe Galanza. Tulad kaya siya ng kanyang ate Jema na magaling ding maglaro. Kaya abang-abang natin sa mga next game ng Team Creamline. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, huwag po tayo mapaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa